Monday ganap, mga Marcis, ay maaga nga akong gumising para magluto ng babauning ulam ng aking mga estudyante. At dahil nakabili nga ako ng manok sa palengke, ito nga't lulutuan ko nga sila ng adobo at alam na alam ko talaga na ito nga ay kanilang mga paborito. Kaso ay wala pa nga ilang minuto akong nakakaalis sa tabi nga ng batang maligalig, eto nga't nagising na nga kaagad. Kaya naman binuhat ko na nga muna siya habang ako ay nagluluto para nga ako ay makatapos dito sa aking lulutuing ulam. Hindi ko na nga muna siya binalik sa higaan para nga matapos ko itong aking lulutuin. At buti na nga lang habang ako ay nagluluto, eh siya ay nakatulog na nga din. Sa mga susunod na araw naman ay puros gulay naman ang kanilang mga babaunin. Dito nga sa aking adobo ay naggisa nga lang muna ako ng bawang hanggang sa mag-golden brown at saka ko nga nilagay itong manok. Nilagyan ko na nga rin pala ito ng konting asin para magkalasa ang ating manok. Takpan lang ng mga ilang minuto hanggang sa lumabas nga yung kanyang pinakasabaw. At heto nga't lumabas na nga yung kanyang pinakasabaw at nagmantika na din. Kaya naman pwedeng pwede na nga natin siya lagyan ng konting tubig. Anyway, depende na nga lang sa inyo kung gaano karaming sabaw ang gusto ninyo. Sa pampadagdag pampalasa ay naglagay na nga rin pala ako ng durog na paminta. At nilagyan ko na nga rin pala ito ng toyo. Depende na nga din sa inyo kung gaano karaming toyo ang gusto ninyong ilagay. Naglagay na nga rin pala ako ng asukal pambalanse ng lasa at syempre naglagay na nga rin pala ako ng suka. At takpan nga lang ng mga ilang minuto hanggang sa maluto nga yung ating mga nilagay na mga sangkap. Makalipas nga ang ilang minuto at kapag ganito na nga yung ating adobo ay pwedeng pwede na nga yan. At siguradong mapaparami na naman nga ng kain ng aking mga estudyante dahil talaga namang ito nga ay kanilang mga favorite. At kapag ganito talaga ang luto mo sa adobong manok ay siguradong taob pati kaldero. Dahil luto na nga itong kanilang ulam ay nilagyan ko na nga rin yung kanilang mga baunan. Dinamihan ko na rin talaga ng lagay nga ng ulam at kanin at alam ko talaga na sila ay mapaparami ng kain at baka mabitin lang. Pag alam ko kasi na hindi nga ako makakapaghatid ng ulam sa tanghali, eto nga't pinababaunan ko na sila sa umaga pa lang. At buti na nga lang talaga napaka-independent na nga nitong aking mga estudyante na kahit minsan nga hindi ko na nga sila naiintindi kapag nga nagigising yung batang maligalig, ay nakakaya na nga nilang intindihin yung kanilang mga sarili. At buti na nga lang din at humimbing na nga yung tulog ng batang maligalig, kaya naman eto nga't naintindi ko nga sila na puyuran. Kapag kasi pumasok nga sila na hindi maayos yung kanilang mga buhok ay siguradong para silang mga bruha. Anyway, ako nga pala ang maghahatid sa kanila sa school dahil ihahatid ko nga din si Ate Sheris dahil napakadami talaga niyang librong dala. Fast forward tayo, mga Marcis, heto nga't nakaready na nga yung aking mga estudyante kaya naman kami lalabas na nga para maghintay na masasakyan. Ibang iba talaga kapag nandito nga yung papa nila dahil paglabas nga ng gate, isasakay na nga lang sila kaagad sa tricycle. Sadyang ako na nga muna ang naghatid sa kanila dahil magbabayad nga rin pala ako ng kuryente. Makalipas nga ang ilang minuto, eto nga't nakasakay na nga rin kami kaagad dahil wala nga dumadaan na BBGP, eto nga't nag-tricycle na nga lang kami. Medyo mahal nga lang ang pamasahe dito kumpara nga sa BBGP pero okay na nga din kaysa nga kami ay malate pa. At dahil Monday nga ng araw na yan, eh kailangan nga'y maaga para makaabot nga sa kanilang flag ceremony. Iba-iba na talaga ang panahon dito nga sa atin kaya siguro nagkakasakit nga yung mga tao dahil minsan nga'y uulan, minsan naman ay aaraw. Fast forward tayo, mga Marcis, at heto nga at nakarating na nga kami kaagad dito sa kanilang school. Pinauna ko na nga si Ate Sherry sa kanilang classroom at sabi ko isusunod ko na nga lang yung kanyang mga libro. Nang maihatid ko nga yung mga libro sa classroom ni Ate Sherry ay dali-dali na nga kami nagpunta dito sa bayaran ng kuryente. Ay napakaaga pa nga lang ng mga oras na yan ay talaga namang haba na nga agad yung pila. Buti na nga lang at nagbukas nga kaagad yung bayaran kaya naman medyo napaaga nga kami ng pagbabayad.
Napakarami nga nagrereklamo na bakit nga daw tumapat yung due date ng Sabado at Linggo, eh wala namang bayaran. Kaya naman heto nga't ang magbayad nga ng Lunes, eto nga't nagka-penalty na. Kaya naman kung may pambayad ka na nga bago mag-due date, ay magbayad na kaysa nga magbayad ka pa ng may penalty. Hinintay ko na nga muna yung aking kasama para makalibre ng pamasahe. At pagkarating ko nga ng bahay, heto nga't nag-imis-imis na nga ako dahil umalis nga ako ay tulog pa nga yung batang maligalig. Pero pagdating ko nga ay wala dito at pinasyal pala ng kanyang lola. At eto talaga ang everyday routine ko kapag ka wala na nga yung aking mga estudyante. Anyway, yung higaan naman ni Ate Shaira ay naliligpit naman niya bago nga siya pumasok. At yun lang po for today's video. Thank you for watching. God bless po.